Limang natutunan ko sa pag-aalaga ng kambing. Sa loob ng 16 na buwan na meron kaming kambing dito sa farm, ang daming adjustments at syempre, kadikit niyan ay learning. Samahan niyo ako. I-share ko sa inyo ang mga natutunan namin. Tara! October 1, 2023, dumating sa farm ang apat ko na dumalaga na kambing. Nabili ko ito sa halagang 10,500. And then, si Jaden na una kong barako. Nabili ko naman ito sa halagang 5,500 pesos noong June 5, 2024. November 17, 2024, sinabuang naman ang nabili ko sa halagang 12,500. At ang pinaka-latest nga natin, ang ating bagong inahin na nakapanganak na dati, kaya ito ang binili natin. 5,000 piso. Siyempre, as we go through all the learnings, may holdbacks din siyempre. Si Jaden, malamya at nabigti ni Nabuang. At si Jenny naman, isa sa una nating kambing, nagkasakit din at atin ang kinatay. With this experience, sa loob ng halos isa't kalahating taon, ano nga ba ang mga natutunan namin? Pinakauna namin na-discover ay napakakulit ng kambing. Literally, hanggang kaya nilang lusutan, lulusutan nila. Aakyatin nila ang pwedeng akyatin at puntahan ang dapat puntahan. Talagang ipipilit nila. Nung una, sa buong farm nakakaikot ang ating mga kambing. Pero nung nag-umpisa sila na pasukin ang ating mga chickenarium, guluhin ang ating mga manok, sirain ang mga net, kasi inaatake nila ang mga feeds ng mga manok sa feeder. Gumawa kami ng bakod para sa paddock sa kanila at nilive namin na bukas ang side ng ilog thinking na hindi naman sila iikot doon. Pero yun ang nangyari. Kaya another project na naman para sa kanila para kumpletohin ang bakod nila. 'Di ba? Ang dami naging gastos nang wala pa kaming kinikita. Pero ganun talaga eh. Pangalawa, napakahalaga ng program. Noong una, sama-sama ang mga kambing namin dito sa bahay nila. Sa napakalawak na itong bahay nila, di ba? Pero nung makavisit ako sa isang farm sa Palawan, nalinawan ako sa setup nila. May program sila sa breeding. At dito, papasok yung pangatlo nating na-discover. Isa lang dapat ang barako na adult. At kasama nga ito sa program ng breeding. Isa lang ang barako dapat kasi nagpang-abot ang dalawa kong barako. Though, hindi nagtatrabaho yung una nga, pero ito ang naging sanhi ng kanyang pagkawala. Ang purpose kaya need na isa lang ang barako ay para sure sa magiging output ng breed mo at hindi ka mag-inbreeding. Kaya nirecommend din na palitan ng barako every 2 years para iwas inbreed nga. Pang-apat, kasama pa rin sa program, dapat may sariling kwarto ang mga kambing. Connected din ito sa program. Ang pagkukwarto sa kambing ay maraming benefits. Una, mas mapayapa ang mga inahin kapag hindi palaging ginugulo ng barako. Iwas stress. Pangalawa, iwas aksidente din yan. Iwas pilay, sugat at kung ano-ano pa. At ang isa pa, maiwasan na babahan na lang basta-basta ng barako ang mga inahin na makakasira sa projection at program ng breeding para alam din natin kung kailan manganganak ang mga kambing. Actually, recommended pa nga na as in nakalayo ang barako, hindi lang kwarto, kung hindi pati ang bahay. Kaso medyo impracticable pa ito dito sa amin sa ngayon. Panglima at pinaka-importante, Pagpurga monthly. Ito ang isa sa learning ko sa nawala akong kambing na si Jenny. Hindi kasi kami nagpupurga periodically. Kaya ayun, nagtae siya tapos nagkakomplikasyon. Dati akala ko pag nagtatae lang saka gagamutin. Mali pala ito. Ngayon na ginagawa ko na ito monthly, albendazole para sa hindi buntis na kambing at fenbendazole naman para sa mga buntis. At kinabukasan, tuturukan naman ng multivitamins. Yep, medyo matrabaho siya lalo na kapag maraming kambing. Pero it is what it is. Yan so far ang lima ko natutunan sa naranasan ko so far sa pagkakambing. Kung may mga inputs kayo mga off-duty para naman mas maging maayos ang pag-aalaga namin, comment kayo sa baba. Yun lang. Peace.